Malamig ang ilaw sa loob ng interrogation room. Fluorescent na pumipintig, maingay ang ugong ng lumang aircon, at sa dingding ay may itim na salamin na alam mong may nakamasid sa kabila. Sa gitna ng mesa, nakasalansan ang tatlong pahina ng typewritten affidavit at isang lumang voice recorder na may pula at berdeng ilaw. Nakatapat sa akin ang pulis na may matikas na pangangatawan, si S S G T Ramil Mercader, at sa bawat pagtaas-baba ng kanyang daliri ay parang sinasaksak ang maliit na espasyo ng hininga ko. "Pirmahan mo na," malamig niyang sabi, pero ang mata niya ay nag-aapoy. "Huwag mo nang paabutin sa gabi to. May testigo na nagsasabing ikaw ang nang hold up sa minimart sa may tulay kagabi. Isa pang mali mo, ididiretso na kita sa kulungan." Nakasapo ang mga kamao ko sa gilid ng mesa. "Sir, hindi po ako yun," sabi ko. Nanginginig pa ang dulo ng boses. "Kasama ko po ang foreman kagabi. May gawa kami sa bodega sa Santa Lucia. May time in ako sa logbook. P- pwede po nating tawagan?" "Lahat kayo magsasabing may alibay," putol niya. "Pero kita mo to." Kinuha niya ang ziplock na may lamang wallet at dalawang resibo ng kahapon. "Nakuha sa backpack mo. Wallet na may logo ng Minimart, mga resibo ng kahapon. Yan pa raw hindi mo pag-aari." Tinapunan ko ng tingin ang ziplock. "Hindi po akin ang wallet na yan. At nung isinakay niyo ako sa mobile niyo, kinuha niyo ang bag ko. Hindi ko hawak yan ng ilang minuto." "Ah, ganon. Kami pa ngayon na mapagpalusot." Ngumuso si Mercader. Saka sinanyasan ng recorder. In-on niya ito, tumunog ang beep at diretsong nagsalita. "Statement of suspect Noel De Castro, three sixteen p m. No coercion. Inaamin niyang siya ang nang hold up sa Minimart." Abrupt niyang pinatay uli. "O, di ba?" Balik niya, nakangisi. "Kumpleto na. Kulang na lang, pirma mo." Sa labas, may mga yapak na dumaan. Saglit akong tumingin sa salamin. Anino lang ang bumakat pero alam kong may nakikinig. Tumikhim si Mercader. Tumapik sa papel, saka itinuro ang pangalang nakatype. "Noel, wala akong panahon. Ewan ko kung maaalala ng bata doon ng mukha mo pero sa C C T V may tumugma ang build. May motor, may helmet. Tapos ito pa, may wallet na. Pag pumalag ka, kulong ka. Pag pumirma ka, baka maayos pa natin to." "Sir." Pao, attorney po.
Sambit ko. Pilit kong pinipigilan ang panginginig ng baba. May karapatan po akong tawagan ang abogado ko. Nako, turan niya. Sa pelikula lang madali yan. Dito, una ang pirma. Saka na ang abogado. Tumalon ang puso ko sa galit at takot. Napahigpit ang kapit ko sa mesa. Sa gilid ng mata, bumalik ang larawan ng anak kong si Maika na may hika. Nakalaylay ang nebulizer. Minsan napuputol ang tulog. Kung matagal pa akong luhanin dito, walang magbabantay sa kanya. Ngunit, mas lalong hindi pwedeng pirmahan ko ang kasalanang hindi ko ginawa. Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Bumukas ang pinto. Pumasok ang desk sergeant. Nag-angat ng kilay kay Mercader. "Sir, may naghahanap sa'yo. Babaeng nakagreen. May kasamang P A O lawyer. Sabi, asawa at kapatid ng suspect." "Sabihin mong busy ako. Huwag mo nang papasukin." Madiin na tugon ni Mercader. Sabay lingon sa akin na para bang nagwagi. "O Noel, napag-iinitan ka na. Isang lagda lang, baka makalabas ka pa." Hindi ko na napigilang sumagot. "Sir, ano pang kailangan ko para paniwalaan nyo? May logbook sa bodega. May foreman na pwedeng tawagan. May tricycle terminal sa labas ng trabaho. May C C T V, sir. Kita niyo ang oras ng pag-alis ko." Nagkibit balikat si Mercader. C C T V, C C T V. Lahat na lang C C T V. Pirma o kulong. Bago pa niya maitulak sa akin ang ballpen, biglang sumirit ang boses ng isang babae mula sa bukas na pinto. "Sergeant Mercader, under R A seven four three eight, may karapatan ng kliyente kang tawagin at kausapin ang abogado niya bago tanungin. At hindi mo pwedeng sirain ang personal na epekto niya ng walang inventory at witness." Nakatayo sa bungad ang babaeng nakaitim na blazer, si Attorney Liza Mercado ng P A O, kasama ang kapatid kong si Mara na namumula ang mata sa pag-aalala. "Pinagpipigil ako ng desk, pero nang makita kong bukas ang pinto ninyo, pumasok na ako. Ireklamo na lang ninyo ako kay Hepe." Lumamlam ang ngisi ni Mercader. "Attorney, huwag kayong magaling dito sa mesa ko." "Hindi po ako magaling, sumusunod lang sa batas," sagot ni Attorney Liza. Nakatitig sa recorder.
I-on natin yan, please. From now on, recorded na at. Sumandig si Mercader. Nagpumiglas ang panga, pero inon niya ang recorder. Nagpakilala si Attorney Liza. Ipinarinig niyang nabasa sa akin ang karapatan ko at tumingin sa ziploc. Evidence daw yan? Tanong niya. Sino ang witness sa inventory? May bodycam footage ba sa pagkakasamsam? Procedure yan sa field. Nagkuyom ng kamao si Mercader. Sa mobile ginawa. Ayos, putol ni attorney. Ipapahanap natin kay Hepe. By the way, may dala kami. Sumunod si Mara. Inaangat ang maliit na U S B at printout ng mga steel frame. Kuha sa terminal malapit sa bodega. Alas otso kinse ng gabi, si Noel sumakay ng tricycle pabalik sa bahay namin. Ang hold up sa minimart, alas otso trenta. twenty-five minuto ang layo nun sa bahay namin, Sarge, at traffic pa. Ay nako, naasar na tawa ni Mercader. Kaya naman yan, iisko rin nyo yan. Madaling magdoktor ng oras. Hindi na natapos ni Mercader ang pangungutya nang bumukas ulit ang pinto. Pumasok ang hepe ng stasyon, si Major Season, kasama ang dalawang tauhan ng Internal Affairs. Mercader, mahinang boses pero may bakas ng babala. May nag-forward sa akin ng link. C C T V sa tapat ng bahay ng isang barangay kagawad. Ipinadala ng barangay mismo.
Napatingin kami lahat sa salamin na itim at sa loob ng ilang segundo, umilaw ang T V monitor na nakatago sa gilid ng pader. Doon, sumulpot ang grainy pero malinaw na footage. Alas otso kuwarenta ng gabi kagabi, sa madilim na kanto malapit sa minimart, may lalaking nakahelmet na pumasok sa eskinita, sumakay sa pulang underbone at umalis ng mabilis. Habang humahabol ang frames, bumandera ang isang detalye na napakaliwanag. Nakalilis ang manggas ng rider at sa pulsuhan niya may natatanging tattoo, bilog na may arrow at numero twenty-three sa gitna. Tahimik ang kwarto, parang huminto ang aircon. Dahan-dahan tumingin si Major Season kay Mercader. Itaas mo ang manggas mo. Sir? Napaigtad si Mercader parang napaso. Itaas mo. Mabigat ang kilos niyang inangat ang manggas. Sa pulsuhan niya, siya rin nakita ko noong una ko siyang pinuntahan sa desk. Malinaw ang parehong marka. Bilog, may arrow, numero twenty-three. Maging ang P A O lawyer ay napakunot ang noo. Si Mara kumapit sa balikat ko. Hindi kami nagdiwang. Nagtaka lang kung bakit biglang nanlaki ang mundo sa loob ng maliit na kwarto. Coincidence? Pigil ni Mercader pero hirap na ang boses. Maraming may ganyan tattoo.
"May pangalawa pa," sabi ni Major Sison bahagyang tumikhim. C C T V ng evidence room, alas siyete trenta ng umaga kanina. Pumasok ka mag-isa, bit-bit ang ziploc na yan. Wala sa log ang pangalang Noel noon. Tapos binura mo ang bodycam mo kahapon, nag-error ayon sa tech. Sige, paliwanag. Tumayo si Mercader na parang biglang uminit ang upuan. "Sir, hindi ko. Sir, nagkamali lang sa oras ang recorder. At yung ziploc, sir, turn over. Saang mobile, Mercader? Kaninong partner? May witness?" Sunod-sunod na tanong ni Major Sison na ngayon ay hindi na pilit ang galit. "Internal Affairs, pakisamahan si Staff Sergeant Ramil Mercader. Effective now, relieved ka sa pwesto. You will be processed." Parang may humatak sa sikmura ko. Ang pulis na kanina'y nag-uutos, ngayon ay hawak sa siko ng dalawang taga-I A S. Saglit siyang sumulyap sa akin, may galit pa rin kumikislap pero mas malakas ang takot. "Sir, boss, pakiusap!" Bulalas niya, ngunit lumabas na ang boses niya na hindi kasing higpit ng kanyang uniporme. "Dahan-dahan lang," utos ng I A S. "Baka ikaw ang madapa." At tuluyang isinara ang pinto. Nanatili ako nakaupo, nakatingin sa papel na kanina ay pinipilit ipapirma sa akin. Wala nang ballpen sa tabi, tahimik ang recorder, nakailaw ang berdeng dot. Umupo si Major Sison sa tapat ko. Tinanggal ang gwardya sa tono at saka nagsalita ng mahina. "Noel, pasensya. Dapat hindi umabot sa ganito. May mga pulis kaming tapat sa trabaho. May mga nasasala ding bulok. Sana hindi mo ilalahat." "Sir," sagot ko, humihingal ang loob pero kalmado ang labi. "Ang gusto ko lang po, makita ninyong may anak akong hika. Iyan lang po." Tumango si Major. "Naiintindihan ko. Si Attorney Liza ang bahala sa release mo. Ire-record namin na walang kasong isasampa at ako mismo ang hihingi ng kopya ng C C T V sa barangay at sa terminal." Tumingin siya kay Attorney Liza. "Ma'am, kung maaari, isasama natin sa report ang kabuuang nangyari. Huwag niyo na pong sanang hayaan na pirmahan niya yung papel na yan. Masusunog lang." Nakangiti pero pagod si Attorney Liza. "Wala pong pipirma dito ng walang abogado. At salamat, Major." Kinuha niya ang recorder at pinindot. For the record, tinapos natin ang interview na may counsel, walang admission at may ongoing administrative case laban kay S S G T Ramil Mercader. Pagsapit ng gabi, nasa labas na ako sa presinto. Mainit pa rin ang hangin pero ang bigat sa dibdib ay tila nabawasan. Yakap ako ni Mara at sa gilid ay may ilang kapitbahay at tricycle driver na sumama kay Mara kanina para mag-supply ng testimonya. "Ate," sabi ko halos may paiyak, "buti na lang pinilit mo kung hindi mo dinala si attorney. Kung hindi mo rin ipinaglaban ang sarili mo, Noel, malay mo, pinirmahan mo na yung kasinungalingan." Tumingin siya sa presinto, sa ilaw na lumalabo sa pasilyo. Buti na lang may C C T V.
Kinabukasan, umingay ang show social media. May nag-upload ng edit na magkakatabing footage, ang barangay C C T V na may tatak na tattoo, ang evidence room na pinasok ni Mercader mag-isa, at ang screenshot ng logbook na wala kahit anong entry sa oras na sinabi niya. Sumulpot ang maraming galit, marami rin nangangantyaw, pero mas marami ang nagsabing, ganyan ang dapat, sa proseso lumalabas ang totoo. Sa hapon, inihayag ng himpilan na inaresto si Mercader sa kasong planting of evidence, robbery extortion at obstruction of justice at may tatlo pang pulis na iniimbestigahan kasama niya. Hindi ko alam kung may kapayapaan na siyang dala sa mga tulad kong hindi kilala. Ang alam ko lang, nung gabing una kong muling mahagkan si Micah habang humihinga sa nebulizer, mas malinis ang paghinga ko. Hindi na ako nanginginig sa tunog ng sirena sa labas. Sa halip, naaalala ko ang malamig at maputing ilaw sa interrogation room, ang tunog ng recorder na binalik sa tama at ang mukha ng hepe na nagsabing pasensya. Nagbukas ang pintuan ng bahay at pumasok ang simoy ng gabi. Hindi na nakakatakot, kung hindi parang isang malinis na bahagi ng hangin na sa wakas ay nakahanap ng paraan para pumasok. Pagkaraan ng ilang linggo, tinawag ako ni Major Season sa opisina. "Noel, gusto kong personal na ihatid sa iyo ito." Inabot niya ang lihim ng pormal na paghihingi ng paumanhin ng stasyon at maliit na voucher for medical assistance ni Micah. Hindi suhol, kundi tulong mula sa welfare fund na matagal nang nakatengga. "Masaya ako na hindi ka napuwersa sa kasalanan. Mas masaya ako na may C C T V, pero ang mas dapat ikatuwa, may kapitbahay kang tumindig at may abogado na hindi natakot pumasok sa pinto." Habang umuuwi ako, dala ang lihim at nebulizer ng anak, napaisip ako kung ilang kwento pa ang tulad ko. Maraming kwartong malamig ang ilaw, maraming temas na may tumpok na papel, maraming recorder na namamatay sa maling oras. Pero kung may tutunog na kamera, may sisilip na abogado, may hepe na tatayo at may lumalakas na loob sa isang kagaya kong nanginginig, baka dahan-dahan ding masanay ang mga pader sa tunog ng katotohanan. At sa susunod na may tatangkang pumilit ng kasalanan, may ibang C C T V namang magbubukas, hindi para manakot, kung hindi para magsabing hindi mong maikukulong ang totoo.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!